Magfi-fiesta nga pala, mga friendship, dito sa New Washington, Aklan. At ayan si Ate Zhileyang nyo namimili ng sapatos. Ukay-ukay po siya, mga friendship. Maganda din siya, 300 piso lang siya at komportable sa paa at branded pa. At ayan, naglakad-lakad muna kami ng aking pamangkin para makabili ng pagkain. Kasi nga, nagugutom kami dalawa. At nakita ko yung shawarma at namimiss ko to. Sabi ko, mamaya pagbalik natin kasi mahaba ang pila. Ayun, namasyal-masyal muna kami hanggang sa nakakita kami ng halaman na para daw ilagay ko dyan sa may, ano ko, sa may kusina. Kaso nga lang, iisa lang siya kasi anim na piraso din yun. Eh, wala, kulang. Kaya hindi muna namin binili yon. Balak na namin sana bumili at naghahanap din ako ng mint para ilagay ko rin dyan. At kung may lulutuin man ako, eh, pipitas na ako ng konti at ihalo ko sa aking lulutuin, o, diba? Gandang idea din yun, mga friendship, hanggang sa naisipan na namin bumalik at ayan, mukhang nasisira na yung machine ng ano, ng shawarma. Tinitik-tik-tik-tik na nila, oh. At saka wala, ayun. Nagputo bumbong na lang kami ng aking pamangkin. Hanggang dito na lang po, mga friendship. See you next time.